Magandang araw po sa ating lahat. Medyo matagal-tagal na din po na hindi po tayo nakagawa ng video na katulad nito na ako'y humaharap sa camera. Siguro guys, natandaan nyo pa itong kahoy na to. This is a shrub. Tawag po nito ay Canadian Lemon. Dito po tayo gumagawa ng video dati na nagba-viral. At ngayon sana, sa awa ng Panginoon, sana magba-viral ang video na to. It's the moment guys na ipapakita ko na po sa inyo. Okay, biniyak ko na po ito guys. Ito po ay yung paa ng kambing, yung nasa harap. Kapag binibiyak po natin ito guys, makikita natin dito ito. Oh. Yan. No, kapag binibiyak natin, ito po ang makikita natin. Ito yung tinatawag ko sa inyo guys na lymph nodes. Yan, napakalaki po nito guys. Oh, lymph nodes po ito. Yan. At saka itong mga puti guys, kapag nakukuha natin itong lymph nodes, yan oh, napakalaki. Kinakailangan ito i-remove ito. Mamaya, gagamit tayo ng bladed tools na para makuha natin to. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo guys kung paano ito i-remove. Basta ito lang po ang kinakailangan i-remove natin to avoid CPR. At saka itong mga ganito guys, kinakailangan itong kunin to kasi mga fats to. Kasama din po ito sa karugtong po ito sa lymph nodes. Ayan, oh. At saka ang mga ganito, kukunin po ito guys. Ayan, oh. So magkabila po ito guys. Ito. Sa kabila meron din. Ayan, oh. Ito ang lymph nodes. Yan, kung nakikita no, ito ang lymph nodes guys. At saka ang mga ito, kinakailangan natin ito i-remove itong mga kulay puti kasi mga fats ito ng kambing. Yan. So ito po ang nasa harap, no? Meron din po sa likuran o sa hind legs ng kambing. Ito, nakabiyak na guys. So ito na po ang paa or hind legs ng kambing. Biniyak ko po yung muscle ng kambing kasi nandito po sa gitna ng muscle makikita ang lymph nodes. Ayan, oh. Oh, kung nakikita nyo guys, ito oh. Bata pa po itong kambing na to guys. Medyo hindi pa po malaki. Ayan, oh. Diba? Ito na guys, oh. Hindi lang po ginamit ko na, ginamitan ng tools. Kinamay ko na lang. Yan. At saka papunta ito dito. Yan. Magkabila po ito guys. Nandito din sa kabila. Yan. Yan. Kita nyo? Para siyang ano, para siyang garlic. Diba? Pag nasali pa ito sa kinakain natin, sa niluluto natin kambing, Yan. Kakaiba po ang amoy, no? Lymph nodes po yan. Kung hindi pa po ito frozen guys, makikita nyo guys talaga na yan, no? Bilog po ito guys. Ah, hindi bilog, rectangular form po ito. Parang oblong. Hindi po rectangular, hindi oblong yan, oh. Yan. Yan ang sa harap. No? So, yeah. Alam nyo guys, so isa, dalawa, tatlo, apat. At saka guys, mayroon din tayong makikita, makukuha po na lymph node sa kambing sa ulo. No? Sa ulo, sa likod ng tainga ng kambing, no? Kinakailangan lang din po na biyakin mo yung likod ng tainga ng kambing. Yung dalawang tainga ng kambing guys, may makikita din kayong lymph nodes doon. Pero kadalasan, yung ulo, kapag niluluto yung ulo, hindi ko na po ipinakita yung ulo dito kasi yung ulo ng kambing, kapag niluluto yan, separate po yan sa karne ng kambing. Kasi ito, lulutuin kaldereta, kadalasan yung ulo ng kambing, niluluto lang yan sa pure water at saka nilagyan ng tubig. Hindi na po yan ginigisa, hindi na po yan ginagawang kaldereta, kundi purely water, nilagyan ng mga iba't ibang spices, yan na, napakasarap na. So, ayan lang po guys. So, sa ngayon, yan lang po ang ipapakita ko sa inyo. Kinakailangan nyo po na kunin ito, i-review ko po. Nandito sa pagitan ng paa ng kambing, yan. Dito. Ayan, oh, kung makikita, ipakita ko ulit, oh. Yan. So, sa magkabila, mayroon. Sa front din, sa front legs, ito sa likod. Between the muscle sa likod ng paa. No? So, yan guys. I hope kung gagayahin nyo ito, I hope makakain po kayo ng kambing na hindi po katulad ng dati. Thank you so much for watching.